Dahil mga Pinoy, nandito po tayo sa gitna ng ano, nyugan. Ayan o. Nyugan po yan mga Pinoy, ayan. Ito po yung kinukuprahan ng kapatid ko. Siya po yung katiwala dito. At makuha po tayo ng kahoy na gagamitin natin doon na gagamitin natin doon sa tinatayo nating kubo. Ang kaso mga Pinoy, inabot po tayo ng ulan. Baka mabasa itong ating cellphone. Uh, masilong po muna tayo doon sa kuprasan nila. Yan, dyan, sa kuprasan na yan mga Pinoy. Masilong po muna tayo at medyo malakas yung ulan. Baka itong ating cellphone ay mabasa. Yun. Ang dami ng bunot. Ang daming bunga ng sampalok mga Pinoy. Ayan po. Naglabas na po tayo doon sa ano, kuprasan at tayo po ay mahanap na ng kahoy na ating gagamitin doon sa ating binubuong kubo. Ayan o, dyan po tayo galing. Medyo mahina na po yung ulan. Ambon-ambon na lang. Tara po at samahan niyo si Boy Pinoy maghanap ng kahoy. Sana makakuha tayo para mabuo na po yung ating munting bahay. Bahay kubo.
Yun mga Pinoy, uwi na po tayo. At ito po yung nakuha nating kahoy. Ayan o. Oh. Ayan. Bubuhatin lang po natin ito hanggang doon sa sentro ng barangay. At medyo mabigat-bigat mga Pinoy. Update ko na lang po kayo pag nandun na tayo. Ah, mabigat magbuhat. Yan mga Pinoy, ah, nagpahinga lang po tayo ng kaunting oras. Ah, medyo mabigat-bigat po kasi yung ating dala. Ayan po. Pero kayang-kaya po yan ni Boy Pinoy. Hindi po yan natin susukuan. Kailangan lang, kailangan lang po natin ng kaunting pahinga. Ang ganda ng nyugan mga Pinoy.
Yan mga Pinoy, uh, nandito na po tayo. At ayun po yung dala nating kahoy. Ayun sa tabi. Ayun po. Ayun. At ito po yung ating mga gagamitin pambubong. Yan, mga salasalang yan. Yan dahon ng niyog mga Pinoy. Yun mga Pinoy, uh, pahinga lang po muna tayo ng kaunti at mapagod magbuhat ng kahoy mga Pinoy. Nabasa pa tayo ng ulan oh. Uh, bali bahay po ito nung ano, kapatid ko, itong tinutuluyan ko ngayon mga Pinoy.